Ilapit sila rito. Beltran, kung iniisip mong gawin ang ginawa mo sa pari, magkakamatayan tayo.
Huwag mo akong pilitin magalit sa'yo, Mando. Alam ko ang dapat gawin sa mga yan.
Masyado mo siyang ini-spoiled.
Nasasabik siya sa isang ama. Ako naman, hindi ko alam kung bakit. Nasasabik din ako sa pakikipaglaro sa kanya.
Bababa kami ng bayan bukas para mangolekta ng buwis. Pwede kang sumama.
Para ano?
Baka makatulong to para magbalik sa'yo ang lahat.
Pag nakikita ko si AK, parang nababawasan ang aking pananabik na maalala pa ang aking nakaraan.
Kaso, Sing, si Kaninita, kausap yung bisita natin.
Ano?
Ayun, oh.
Gabi na. Gusto ko na magpahinga. Salamat sa pag-aalaga mo sa anak ko.
Mukhang napapalapit yata ng husto ang kalooban ni Kaninita sa bisita natin, ha, Kasoseng?
Patingin nga niyang bag mo.
Tayo, bilis! Tayo!
Bilis! Tayo!
Kaninita, pwede bang umikot tayo sa kabilang kalye?
Bakit? Nakuha na natin ang lahat ng kailangan natin kolektahin buwis.
Meron lang ako sisingilin. Yung pautang? Kambo, sa kabilang kalye.
Sino yung mga yan?
Palagay ko mga bagong saltang rebelde, Beltran.
Ilapit sila rito. Beltran, kung iniisip mong gawin ang ginawa mo sa pari, magkakamatayan tayo.
Huwag mo akong pilitin magalit sa'yo, Mando. Alam ko ang dapat gawin sa mga yan.
Hapon! Kaninita! Kasimon! May mga Hapon!
Damputin niyo ang mga armas! Bilis! Abante niyo, dali!
Narinig kong kasi mo na tinawag sa rebeldeng pumatay kina Beltran.
Sinong Kasimon sa mga yon?
Yung lalaking mabikas. At mukhang determinado.
Kasimon.